Ayan po, at dito tayo ngayon sa ano, sa Calasiao Shop. Silipin natin yung mga nandito, yung mga unit. You know, 3497. 3497. 3419. Yung kay Dakila, oh. 1118. Ayan, 3225. Dayan kayo. Washing, washing ulit ang makina. Ayan, oh. Shout out! <laughs>
Washing ng makina.
Ayan, oh. 3481. 3483. Mga yutang nandito. Ang dami ba? Ayan. Mga unit na nandito. 3390. Kaya babiyahe na po tayo ulit. Ayan, maraming maraming salamat. At pa-follow na rin po yung ating page. At lagi po tayo mag-iingat. Bye-bye!